Kumusta? Ako si Markus mula sa mga ruta ng pagbabago. Ang sumusunod ay isang pagsasalin ng video sa pamamagitan ng audio dub na naaprubahan sa akin. Tangkilikin ito. Nasa akin ang kutsilyo.
Due to security issues, it was impossible for me to get permission to bicycle to the border between Hong Kong and China.
Dahil sa mga isyu sa seguridad, imposibleng makakuha ako ng pahintulot na magbisikleta sa hangganan sa pagitan ng Hong Kong at China.
I searched for alternatives with no luck until Dave came through once again to help me out and offered to sail me over to Macau, where I could then walk across the border.
Naghanap ako ng mga kahalili na walang swerte hanggang sa muling dumating si Dave upang tulungan akong lumabas at inalok niya akong layag sa Macau kung saan maaari akong maglakad sa hangganan.
Did you know that globally about one third of food produced isn't eaten?
No, I didn't, but I'm not surprised.
Hindi hindi, ngunit hindi ako nagulat. Iyon ang Hong Kong Island doon. At halos hindi kami gumagalaw.
That is Hong Kong Island over there, and we are barely moving. We're actually going point one of a nautical mile backwards.
Talagang pupunta kami ng zero point one ng isang nautical mile paatras.
We are leaving Hong Kong once again.
Aalis na naman kami sa Hong Kong.
Uh, we attempted to leave yesterday, but we just didn't have the wind to get anywhere.
Sinubukan naming umalis kahapon, ngunit wala lang kaming hangin upang makarating kahit saan. At dinadaan lang namin ang isa sa maganda, maliit na maliliit na boat ng kasiyahan ng Hong Kong.
And we're just passing one of the nice small little pleasure boats of Hong Kong. The, I guess it's a four-story water slide.
Hulaan ko yun ay isang apat na palapag na slide ng tubig.
Good times.
Magandang panahon, magandang panahon.
Good times. We just anchored in there.
Doon lang kami nag-angkla. Pumasok ako at kumuha ng pagkain.
I uh, went in and got some food. Now we're gonna head,
Ngayon ay pupunta tayo sa ganoong paraan, lampas sa barkong iyon.
head out that way, beyond that ship. Beautiful day for a sail.
Magandang araw para sa isang paglalayag bagaman, nakakuha kami ng magandang simoy, magandang naninigas ng simoy.
We got nice breeze, nice stiff breeze.
Darating ito sa amin ngayon ngunit sa sandaling lumiko kami sa sulok, medyo mas malapit itong maabot, maabot ng sinag.
Coming at us right now, but once we turn the corner, it'll be a bit more of a close reach, reach. Should be fun.
Dapat masaya ito.
Should be super fun. Should be super fun.
Dapat sobrang saya.
It should be super, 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 super fun.
Dapat sobrang saya. Dapat super, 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 sobrang saya.
Hong Kong Island.
Ang Hong Kong Island, sa likod ng modernong barkong Sampana.
That modern sampan and ship.
Bakit magsunog ng gasolina kapag nakuha mo ang hangin?
Why burn fuel when you got the wind?
Kaya't paglabas ng Hong Kong, naglayag kami papuntang Lantau Island at pagkatapos ay ilang iba pang maliliit na isla, at mabilis naming nakita ang mga ilaw ng Macau, ang malalaking kasino at lahat ng kanilang katawa-tawa na ilaw na ipinapakita.
So coming out of Hong Kong, we sailed past Lantau Island and then some other small islands, and we could pretty quickly see the lights of Macau, the big casinos and all their ridiculous light displays.
At halos maglayag kami mismo patungo sa isang wind farm na nasa ilalim ng konstruksyon.
And we almost uh, sailed right into a wind farm that was under construction.
Hindi namin masyadong nasabi kung ano ito.
We weren't quite sure what it was.
Naisip ni Dave na ang batayan para sa mga bukid ng hangin ay una sa paliparan ng Macau.
Dave thought the bases for the wind farms at first were at the airport of Macau. I think we had veered away from them and we didn't hit the, the wind farms.
Sa tingin ko ay humiwalay kami sa kanila at hindi kami tumama sa mga sakahan ng hangin.
Uh, then we split the split a tight little gap between some islands, which possible that the ground is very shallow there.
Pagkatapos ay pinaghiwalay namin ng isang masikip na maliit na agwat sa pagitan ng ilang mga isla na posibleng ang lupa ay napakababaw doon.
Anyways, we arrived into Macau at a tiny little beach on the very southern tip of Macau.
Anyways, nakarating kami sa Macau sa isang maliit na maliit na beach sa timog ng Macau. Hindi ko alam kung bakit sa palagay ko narinig ni David ang ilan sa mga tao na nakaangkla roon at na-clear o mayroon.
I don't know why. I guess Dave had heard some of the people had anchored there and it cleared up or something. I was thinking it was a bigger beach, a bit nicer spot.
Iniisip ko na ito ay isang mas malaking beach, medyo mas maganda ang lugar ngunit anuman, halos mabilis kaming dumaan papasok doon sa China dahil naninindigan si Dave na ang G P S point ng kanyang Google Map ay mas malayo.
But uh, anyways, we, we almost sailed right past it into China because Dave was adamant that his Google Map G P S point was further away. Anyways, we turned around and dropped a white line and realized that it was quite shallow where we were already.
Tumalikod kami at bumagsak ng isang linya ng tingga at napagtanto na medyo mababaw kung nasaan kami. Mayroon na itong sampu hanggang labindalawang talampakan.
It was ten, twelve feet.
Kaya nahulog kami ng anchor para sa gabi sa talagang shitty anchorage na ito dahil buong nakalantad sa mga alon.
So we dropped anchor for the night in this really shitty anchorage because it was fully exposed to waves. So just rocking back and forth, pretty uncomfortable, rough sleep.
Kaya't umuurong lamang ito, medyo hindi komportable, magaspang na pagtulog. At pagkatapos tulad ng alas sais ng umaga, nagising kami ng isang taong kumakatok sa bangka.
And then uh, like six in the morning, we got woken up by uh, somebody knocking on the boat, speaking Cantonese, looked out, popped their heads out, and three guys in uh, fatigues with orange life jackets on, saying something.
Nagsasalita ng Cantonese, tumingin, inilabas ang kanilang mga ulo, at mayroong tatlong mga lalaki sa mga pagod ng hukbo na may mga orange life jacket sa sinasabi.
And I was like, oh, you wanna see like, uh, you know, you wanna see your passport or whatever?
At ako ay tulad ng, oh, mayroon kami, alam mo nais mong makita ang pasaporte o kung ano paman.
And he's like, no, no, he just basically gave up on us because I couldn't speak left us.
At siya ay tulad ng, hindi, hindi, sa totoo lang sumuko sa akin dahil hindi ako marunong magsalita ng anumang Cantonese at iniwan nila kami. Naghihintay lang ako dito sa Dolce, nakaangkla kami agad sa Macau.
I was waiting here on Dolce. We were anchored right off of Macau, and we weren't able to contact uh, Marine Port Control or anything when we got here.
At hindi namin nagawang makipag-ugnay sa autoridad ng Marine Control Support o ano pa man nang makapunta kami dito, kaya't si Dave ay nagtampisaw sa pampang at humingi ng tulong at sa palagay ko ay tinawag nila ang kaugalian.
So Dave paddled to the shore and asked for some help. And I guess they called the customs.
Akala ni Dave tinawag nila ang mga pulis at medyo nabigla siya, sa palagay ko.
Dave thought they called the cops, and he was stressed out, I think. And while he was doing that, uh, the custom boat showed up at the boat and started asking me questions.
At habang ginagawa niya iyon, ang bangka ng customs ay nagpakita sa bangka at nagsimulang magtanong sa akin, at ako ay tulad ng, o aking kaibigan ay nasa mga kapitan lamang sa lupa na lilinisin kami at hindi nila talaga gusto yon.
And I was like, well, my buddy's just the captain's on land, going to clear us in. Uh, they didn't really like that. But they seem friendly enough.
Parang magiliw sila at gusto nila kaming tulungan.
I think they want to help us. They're just trying to figure out how to help us.
Sinusubukan nilang malaman kung paano makakatulong sa amin.
Um, with the language gap, it's a bit challenging.
Hinahamon ito sa agwat ng wika.
It's definitely a bit stressful though, because there's uh, some pretty bad wind out here right now too.
Tiyak na medyo nakaka-stress bagaman dahil mayroong medyo masamang hangin dito din ngayon. Nariyan ang bangka doon.
There's the boat over there.
Nariyan si Dave, nakuha niya ang lahat ng aming mga dokumento, ipinapakita niya ang mga ito.
Dave's on there. He's got all our documents. He's showing them up.
Mayroong pag-uusap tungkol sa pagsunod sa isang bangka sa kung saan kailangan naming pumunta.
There's talk about us following a boat to where we need to go. Uh, I really don't know what's gonna happen.
Hindi ko talaga alam kung anong mangyayari dito. Tiyak na isang malaking pag-aalala na magiging mahirap gawin ang pagkayak na ito, anuman ang napagpasyahan nilang nais nilang gawin.
Definitely a big concern that uh, it's gonna be tricky to do this uh, kayaking, whatever they decide they want us to do.
Medyo-medyo stress ngayon.
Right now.
Medyo-medyo stress at tingnan ang panahon na darating sa amin.
Bit, bit stressed. The weather that's coming our way. Beautiful.
Sige, halika sa mga pulis, gawing madali para sa amin.
Come on, cops. Make it easy for us. Make it easy for us.
Gawing madali para sa amin.
Sign the paper, stamp the stamps.
Lagdaan ng papel, lagyan ng selyo ang selyo, ipasok kami sa Macau.
Let us into Macau.
Naiwan akong nakaka-stress dahil nag-aalala ako na gagawin nila kaming motor sa kung saan.
I was left stressing because I was concerned they were gonna make us motor somewhere.
Kaya't anuman, natapos na kami sa paglalayag.
So anyways, we ended up sailing.
Pinaghihiwalay namin ang agwat sa pagitan ng Macau at China sumusunod sa aming escort sa customs.
We are splitting the gap between Macau and China, following our customs escort after a long delay where we thought we might end up in jail.
Matapos ang isang mahabang pagkaantala kung saan naisip namin na baka mapunta kami sa bilangguan, papunta na kami ngayon upang papatayin.
We're now on our way to be slaughtered.
Medyo kalmado tungkol sa lahat ng ito ngayon.
Relatively calm about it all right now, because we just don't know.
Hindi lang natin alam.
Ang paglalayag sa pagitan ng China at Macau ngayon din.
Sailing in between China and Macau right now. You can see the strip Macau over there.
Maaari mong makita ang strip ng Macau doon. Medyo nakaka-stress din dahil hindi namin sigurado kung ang hangin ay dumidikit dahil papasok kami sa pagitan ng ilang mga gusali at gumagawa ng ilang mahigpit na banda.
Also, it's somewhat stressful because we weren't sure if the wind was gonna stick around because we were going in between some buildings and making some tight bends. Next thing you know, we're stuck in the mud.
Susunod na bagay na nalalaman namin na natigil kami sa putik at sa gayon ay binabayo namin ang bangka pabalik-balik at sa kabutihang palad ay may sapat na malakas na simoy at ang bato at trabaho na itinulak namin upang maluwag pagkatapos ng mas mababa sa isang minuto, marahil.
Uh, so we rocked the boat back and forth, and thankfully there was a strong enough breeze and we have the rock and work that we pushed loose after less than a minute probably. And while that was happening, another boat had come to basically take over the lead for us.
Pagkatapos habang nangyayari iyon, isa pang bangka ang dumating upang pangunahin ang pamunuan para sa amin at inilalabas nila ang mga lubad at nais nila itong ihatid kami sa marina ngunit si Dave talagang mahusay siya, siya ay mahusay, at nagawa niyang gawin mo ito, dalhin mo kami doon kahit hindi talaga nagmomotor.
They were getting boats out and they wanted to tow us marina, but Dave, he was really great. He was awesome, and he managed to do it, get us all the way in there without actually motoring, and kayaked the last, you know, hundred meters or whatever to the dock.
At nakayak ko ang huli, alam mo, isandaang metro o ano paman sa pantalan.
And then they realized we didn't have like our official application filled out a week in advance just to come to Macau, and they were thinking that we were not gonna be able to stay and that we were gonna have to go back to Hong Kong, that we'd also have to pay a fine of a hundred fifty dollar fine.
At pagkatapos ay napagtanto nila na wala kaming katulad ng aming opisyal na aplikasyon na napuna ng isang linggo ng maaga upang makapunta lamang sa Macau. At iniisip nila na hindi kami maaaring manatili at kailangan naming bumalik sa Hong Kong at magbabayad din kami ng multa na one hundred fifty dollars na multa.
Then I pulled out the wild card and the letter uh, Gord Johns, my M P, that seemed to get them a bit more inspired to help us out.
Pagkatapos ay hinugot ko ang ligaw na card ng liham mula kay Gord Johns na aking M P na tila nakapagbigay ng inspirasyon sa kanila upang tulungan kaming lumabas. Sinubukan na tawagan ng imigrasyon upang papasukin kami, wala ang imigrasyon.
Tried to call immigration to let us in. Immigration was not having it. So they decided that, uh, they would help us out with a mooring ball for the night.
Kaya't napagpasyahan nila na tutulungan nila kami sa isang bola sa dagat para sa gabi. Mga kamangha-manghang mga tao mula sa Departamento ng Marine, binibigyan kami ng shower, binibigyan kami ng pagkain, beer.
Amazing people from the Marine Department have given us a shower, given us food, beer. And the morning came around, they came out the boat, uh, wanted to clarify some things in the application and change some things.
At ang umaga ay dumating sa paligid, sila ay dumating sa bangka, nais na nais linawin ang ilang mga bagay sa application at baguhin ang ilang mga bagay. At pagkatapos nagkaroon ng isang malaking issue dahil wala kaming insurance.
And then big issue because we didn't have insurance. It took a good four hours, I think, later until they come back with our permission to enter, and usually just stamped us in, and we're all good, free to go, free to be in Macau.
Tumagal ng isang magandang apat na oras, sa palagay ko mamaya hanggang sa bumalik na may aming pahintulot na pumasok at karaniwang nakastamp lamang sa amin at lahat kami ay mabuti, malayang makapunta, malaya na nasa Macau at mabawasan ang boom, malaking kaluwagan.
Boom, relief, huge relief. How was that? How was Macau?
Iyon yun, iyon ay isang Macau.
What a trip.
Anong biyahe, gumaan ang stress.
Stress relieved.